What's up Pilipinas? Andito na naman ako, Sev Bautista, para sa isa na naman vlog. Ngayon naman, samahan niyo ako. Uh, maghahatid tayo ng konting grocery. Isasama natin yon sa mga nakuha nating iba't iba pang uh, grocery galing sa ibang mga nag-donate. Re-repack namin yon para mas makabuo ng mas marami pang uh, relief packs. Ito ang uh, may dadagdag natin ngayon. Um, iilan tong sardinas, noodles, tsaka ito, bumili kami ng meatloaf. Hindi po ito sponsored. <laughs> So, yan. Uh, meron din po tayong Rebisco crackers. Okay? Baka naman sa Rebisco, uh, iilang quick chow at tsaka Rebisco pa ulit sa loob. Yan, tara. Dali na natin. Papunta tayo ngayon dun sa aming uh, isa sa mga organizer ng grupo natin kung saan pinagsasama-sama namin lahat ng mga donation at doon nire-repack. Yung mga donation na yon nagmumula sa mga kabatchmate din namin sa San Mateo Municipal High School, batch two thousand. Tapos yung iba, uh, mga anonymous na nagdo-donate. Yan, yan ang ginagamit namin para maipambili ng iba't ibang uh, groceries. Meron naman nag- nag-donate ng tatlong sakong bigas, yung iba cash ang dinin, uh, binigay. Yan, lalong-lalo na ngayong panahon ng uh, COVID nineteen kung saan may E C Q at G C Q sa ibang mga lugar. Yan, mas marami nangangailangan. Kaya sa mga nakakaluwag-luwag dyan, baka naman meron din nag-donate ng mga diapers. Marami, marami pa uh, packs ng diapers. Yan, nagagamit namin ngayon para sa mga may baby. Yan. Yan, malapit na tayo. Dito na tayo. Social distancing. Kaya naman pala, meron pala siya talagang labi. Kaya pala naka, ano siya.
Ano, pagtamad, ay, pagtamad, saan?
Si Yumi. Kunin mo na. Kaya mo ba?
Ay, ang dami!
Wow, makarami ka. Konti lang yan.
Dami, salamat ito.
Yan. Salamat.
Additional.
Ah.
<laughs> Thank you.
Naiabot na po natin yung ating konting donation sa um, wait lang ah, mobile taco. <laughs> Kay Yumi. Siya ang nagre-repack ng mga Uh, pinagsasama-samang donations. Wait, baka malaglag ako sa kanal. Bukas, o makalawa, maghahatid na ng mga relief packs. Yeah, marami na naman tayo mapapasaya. Tapos hopefully, next week ulit, makapag-donate ulit tayo. Eh, kahit konti lang kasi <laughs> no work, no paid din tayo eh. Pero syempre sa simpleng pamamaraan eh, makapamigay tayo sa mga mas kapos o mas nangangailangan, okay? Hindi naman kailangan maging mayaman ka o marami kang pera bago ka makapagbigay. Kailangan lang bukal sa kalooban mo yung ginagawa mo. Kung hindi nyo pa napapanood yung first part ng video na to kung saan namigay na kami uh, ng relief pack sa mga nangangailangan, uh, inuna namin yung mga mas nangangailangan kasi hindi naman ganun karami ang uh, nakalap namin o na, natipo namin donations. Halimbawa, ang isang daang nang, nagre-request sa amin, siguro kalahati o mas mababa pa ang nabigyan pa lang namin kasi nga finifilter namin ang kung sino man ang mas nangangailangan. Kaya pasensya na po sa mga hindi naka-receive, sa mga nag-request pero hindi nakatanggap. Kung uh, saswertehin tayo, magkakaroon tayo ng sapat na uh, groceries, uh, makaka-receive po lahat ng mga nanghihingi. Okay? Samantala, ito na po yung mga bagong batch na mga naka-receive ng mga relief packs galing sa amin. Okay? Panoorin nyo.
Kung di pa kayo nakakapag-subscribe, click nyo na yung subscribe button sa baba at saka yung notification bell. I-like and share tong video na to kung nagustuhan nyo. At saka uh, maisingit ko na rin yung aming adhikain na one subscriber equals one meal para sa mga homeless. Uh, meron na po tayong twenty-two subscribers. So kung gusto nyo pong mas marami pa tayo mapakain o mas marami pa tayong meal na mabuo, uh, nasa sa inyong mga kamay yan. Click nyo na lang ng click yung subscribe button at i-share tong video na to para mas marami pa tayo mapasaya at mapakain, okay? Hanggang sa muli, maraming salamat sa pagpapanood. Peace out.